Sa kanan, wala pang ganito, wala pang linear park daanan. Ayan. Dami pang aalising mga bahay. Gigibain kung itutuloy hanggang doon sa kabila. Yun. Yung eskinita papunta. Ayan. Ito na. Ayun. Ah, nilaparan, no, mga kabayan, no. Ito, nasa ano naman tayo, J P Rizal Extension. Ayan. Sa Makati. Ito na yung ano, yung Pasig Makati Bridge. Ito, oh. Ang dilim. Buti na lang walang ano to, mga street dwellers. Ayan. Nakakatakot tumawid dito mga kabayan. Paano to eh, pababa. Dito naman sa, ayan, papunta ng Barangay Buting, papataas naman. Ayan. Ano na to? Barangay West Rembo, Sitio six. Ayan. Sa Makati City. Ibig sabihin, magiging parte na to ng Taguig City. Ayan. Hindi natin alam kung papalitan yung mga ano, no? Yung sa University of Makati. Sakop yun ng ano eh, ng Makati. Tapos napunta na sa Taguig. Ano kaya yun? Magiging University of Taguig na. Ayan. Akyat tayo dito. Ayun, puro mga vandals yung gilid ng Pasig Makati Bridge. Pati itong pangalan ng tulay, ano kaya to? Papalitan? Gagawing Taguig Pasig. Ayan. Buti naman merong ano, merong solar lights. Hindi nakakatakot dumaan sa ano, sa gabi. Kaya punta tayo doon sa ibabaw ng tulay. Ito na, nasa tulay na tayo. Tinatawag din tong C P Garcia Bridge. May mga vandals na rin yung ano, gilid.
Ayan. Ito na yung ano, oh. Prisma Residences. Ayan oh. Sa Pasig Boulevard. Ang laki ng ano, no? Ang laking development nito, oh. Kaso, haharangan niya yung hangin. Diba? Kaya lalong umiinit yung mga lugar. Wala siyang mga mga pagitan. Tara, baba tayo. Ang laking manok nun, ha, mga kabayan, ha. Bounty Fresh. Yun. Yan, ang lalaking mga truck na mga dumadaan dito sa tulay. Ang dami mga motor, private vehicles. Yun. Ito na, oh. J P Rizal Extension. Doon tayo pupunta sa kaliwa, sa Barangay Buting, Pasig City. Tara mga kabayan, baba tayo. Yun, may mga vandals na, oh. Bagong pintura pa naman, sayang. Ito na, nasa J P Rizal Extension na ulit tayo. Ayan. Tumawid na electric kick scooter. Ito, magiging ano na rin to, Taguig City. Ito naman, Barangay East Rembo naman to, mga kabayan, no. Pababa naman dito. Ito, kasama rin to sa mga barangay na malilipat o nalipat sa Taguig City. Ayan, meron signage. C five Makati C B D sa kanan, Pasig Marikina. Kaliwa, Pateros, Taguig. Pa diretso. Ayan. Tara.
Sa kanan natin ang Kalayaan Interchange. Yan. Ayan, oh, kita dito yung Kalayaan Interchange. Ito na. Meron ng marker ng Buting, Pasig City. Ayan ah. Sa Center Island. Ito yung nakita ko. Buting Bridge. Ah, merong wire mesh. Ayun. No, sa kaliwa. Ayun. Hindi ko alam ang pangalan nitong estero. Ayan. Ayan. Sa baba, oh, merong ano, ang lapad na easement. Ayun. Tingnan natin doon. Parang nakakatawid dito sa ilalim mga tao. Pag diniretso naman yan, papunta na ng Barangay San Joaquin. Yan, tingnan natin dito sa kanan. Tingnan natin kung merong daan. Saan kaya? Yun, meron doon. Teka, tingnan natin. Meron. Yan, yung eskinita papunta. Yan. Ito na. Ayun. Ah, nilaparan, no, mga kabayan, no? Construction of revetment. Construction of revetment wall. Buting Linear Park. Ayun, ah. Grabe. Ang lawak na, oh. Ayan. Meron ding ano, basketball court. Ayos, oh.
Yun nga lang. Ayan. Ayan ah. Mga ano, hollow blocks. Kaso nga lang, di mo na makikita yung estero. Yun. Baka maglalagay rin ng ano dito ah. Open, ano, parang gym. Yan. Basketball court nga. Ayun ah. Half, half court. Yan. Parang kasya yung ano dito ah. Football. Ang lawak. Ah, ano, mga Kabayan, oh. Ngayon lang kasi ako nakapunta dito. Yan. Hanggang dun pa pala, oh. Buti na lang, walang mga aso. Ayun. May luma pang ano, railings. Nilaparan nila. Ay, meron pang ano, ibon. Ay, parang ano yan ah. Ano ba tawag doon? Ay, ang haba pala, oh. Meron pa rin mga bahay, may mga hagdan pa. Yan. Tapos may mga, may mga bahay ba dati dito? Ah, may mga parang barong-barong. Hmm, inalis. Ito yung bago. Ayan. Ito yung luma. Nilalaparan, ano?
Hindi daw sila may bayad.
Hmm.
Hindi may bayad ang
<laughs> Dito wala. May bahay dati.
Gusto lang pupunta sila ano.
Dito meron dati.
Dati meron dyan.
Ah, mga, parang mga ano lang, mga
Tapos hindi pa sila ano, punta, mapunta ang Tanay.
ta sa Tanay na nilipat. Ah, marami din, ma-, mga mm, parang mga kahoy lang o mga semento.
Dami. Dami na.
Gawa sa ano, sa semento? Ah, sa mga semento. Ngayon lang kasi ako nakapunta dito. Yan oh. Ito na yung pinakamalawak na nakita kong linear park na ginawa ng Pasig. Ayan, ginagawa pa yung rebar para sa mga poste. Ay, sana maglagay ng mga puno, ano. Init eh. Wow, ang ganda nito pag natapos na. Ganito yung sa ano, sa Marikina River Park. Ganito kalapad. Pero mas maraming ano doon, puno. Oh, nakakapagod. Parang mas gusto ko yung dating bakod, railings. Kasi kita mo yung ano eh, yung estero. Ngayon hindi mo na makikita. Yun, tama, nakakadaan nga sa ilalim oh. Sa kabila merong ano eh, mga sheet piles. Like, uh, uh, sheet piling. Ito na ulit tayo sa, hindi ko alam kung J P Rizal lang, baba pala nito mga kabayan. Mauuntog na yung mga ano dito, mga five ten, six footer. Yun, may hagdan pala. Yun, may hagdan dito sa kabila. Gumo, ah, gawa, ano lang, oh, bagong gawa lang. Yun, baka sa kabila maggagawa rin. Ayan, oh, doon tayo nang galing, oh. Sa Buting Bridge.
Gawa sa ano naman, sa bricks. Hindi maalis talaga yung mga ano, no, vandals. Papunta na to ng ano, ng Ilog Pasig. Ay, grabe, ang haba pala nito. Saka ang lapad. Ayan natin. Ayun. Ayan. Dahil pang aalisin mga bahay. Gigibahin kung itutuloy hanggang doon sa kabila. Napakaraming bahay pa ang pwedeng magiba dito. Pag nilagyan ng linear park sa kanan, sa kabila. Ayan, no. Lumiit na dito. Ayan. Ang haba pala, huwag na natin puntahan. At yan ang update natin na na-discover dito sa Barangay Buting, Pasig City. Yan, mag-subscribe na po sana kayo mga kabayan kung hindi pa po kayo nakakapag-subscribe. Mag-like, mag-comment at share nyo na rin po kung nagustuhan nyo tong video. Para mas marami pa makapanood, makapag-subscribe sa channel natin. Thank you for watching ulit mga kabayan. Ayan. Ayan, sa kanan merong Linear Park. Sa kaliwa ang wala. Ayan.